Solid talaga, idol, oh. Ayan, oh. Nakita nyo naman yung talagang ano, oh. Solid. Ayan, may lechon bulaklak. Ayun, oh. Solid, mga idol. Ayan. Malutong. Malutong. So ayan guys, isang pandiinan at malupitang parisan na naman ang papasyalan ni BoknoyPalaboytv dito sa Bay, Laguna. Ito ang tinatawag na Pares Nina Bangis. At talaga namang sobrang bangis ng kanilang porsyon, nag-uumapaw ang laman, malutong, malasa at syempre presyong pangmasa. Kaya mga kapadyak, mga ka-food lovers, tara na't sasamahan kayo ni Boknoy Palaboy dito sa Bay, Laguna. Ang tinaguriang Pares Nina Bangis. At talaga namang solid na solid, napakadaming laman, talaga namang ikaw ay masisiyahan. So ayan guys, ang mapagpalang hapon sa inyong lahat. Welcome to my YouTube channel, Boknoypalaboytv. At syempre, hanapin natin ang mga bida at bayani ng karsada. So ayan, sa request ni Konsehal Romel Ilaga na pasyalan daw natin ang Bangis. Ayan, Parisan Nina Bangis. Yan. Bali 5 days pa lang silang nag-ooperate, pero sabi nga namang ni Konsehal ay talaga naman solid at talagang malasang malasa ang kanilang pares. Kaya mga kapadyak, mga ka-viewers, mga kabuknoy Palaboy, tara na ating tikman ang talagang pinagmamalaki ni Konsehal Romel Ilagan, ang Parisan Nina Bangis. Tara! Isang mapagpalang hapon sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa Parisan Nina Bangis. So, isa sa may-ari si Sir. Ayan. Sir, anong pangalan niyo po?
Ako nga po pala si Kagawad Realin Dioso dito sa Barangay Santa Cruz, Bay, Laguna. Isa po ako sa nagmamayari ng Parisan ni Bangis. Matatagpuan po ang Parisan ni Nina Bangis sa malapit lang sa Santa Cruz Elementary School. Punta na po kayo dito at malalasahan ninyo ang talagang mabangis at masarap na parisan at hindi tinipid.
Sir, bakit po napili niyo yung Parisan Nina Bangis?
Kasi po, dati po kami kasing medyo mamainit ang ulo.
<laughs>
Kaya naisip namin ng aking mga kasosyo na ipangalan sa aming parisan ay Parisan ni Bangis.
Ibig sabihin ba, sir, no, na lagi napapatrouble kayo, sir? Kaya
Yung pong actually po, yung napapatrouble, yung dalawa kong ka-negosyo.
Ayun. <laughs>
Pero ako naman po, bilang isang public servant, eh, namamagitan lang.
Ay sir, ano yung may pagmamalaki natin na pares ni Nabangis?
Ang kaibahan lang po sa pares namin, talagang malasa. Tsaka hindi tinipid. Ang regular po namin talagang sulit na. Yung sinasabi nga ay pares bangis. Regular po, 50 pesos. At ang 80 pesos naman po namin, yung pares over bangis, ito po yung lechon bagnet na may kasamang mga laman. Tapos po yung pinaka-special po namin, yung pares pinabangis. Ito po yung lechon bagnet, laman, laman loob, meron pong chicharong bulaklak, tsaka po hindi tinipid, talagang halos mapuno yung lagayan ng pares.
So ayun sir, invite nyo lahat ng ating mga pares lovers dito sa buong Bay at syempre buong Laguna.
Sa mga mahilig po magpares, ang aming pong paresan ay open na po ng 3 p.m. hanggang gabi na po. Kasi pagka inabot po ng sobrang gabi kayo, wala na po kayong aabutin. Halos 4 hours lang po lagi inaabot ng aming parisan. Lagi pong sold out.
Sir, bali ilan month or days kayong nag-ooperate?
Nag-start po kami noong April 28 ng 3 p.m. 2024 po.
So ayan guys, isang mapagpalang hapon sa inyong lahat. Maraming salamat, Konsehal, at pinaunlakan niyo po si BOKNOYpalaboytv.
Maraming salamat.
Iyon, solid.
Salamat po, salamat.
Solid. Solid. Wow. Ayun. Talaga naman tumutunog pa eh, no, sir? Malutong na malutong eh.
Crispy po yan, crispy.
Talaga, oh. Rinig na rinig ang ano <laughs> yun, oh, sir, oh. Talagang kumakalansing ang ano eh. Ayun. Solid talaga. Ayun. Solid talaga, idol, oh. Ayan. Nakita nyo naman yung talagang ano, oh. Solid.
Ayan, may lechon bulaklak. Yun, oh. Solid, mga idol. So ayan guys, shoutout nga pala kay Konsehal Romel Ilagan ng Bay Laguna. So siya yung nag-request na pasyalan natin ang Pares ni Nabangis. Yan. Dito lang po yan, Santa Cruz, Bay Laguna. So ayan, tinatawag nila ring Talahiban. Ayan, mamaya tatanong natin kung bakit ba tinawag tong Talahiban. So ayan guys, tara na ating tikman ang napakasarap na pares ng Pares ni Nabangis. Tara na! So ayan guys, tikman na natin. Ayan, kitang-kita nyo naman oh. Solid. Ayan. Bueno to. Malutong. Sarap. So ayan guys, bali ang lahok nila ay ang sitsarong bulaklak, lechong kawali. Siyempre may mga hibla ng kalabaw, ang kanilang ano dito. At saka taba ng kalabaw. Yun.
Tapos yung anong pasahan niya?
So ayan guys, nakakain na ako pero grabe oh, ang dami ko nung nakain pero ayan pa yung laman niya oh. Sobra. Sobrang dami talaga yung overload nila. Ayan. Solid, solid.
Nabala ka rin.
Isa sa suki. Sir, kumusta yung lasa ng ating pares?
Masarap, masarap.
Oh, kung bibigyan mo ng grade 1 to 10, anong grade ang bibigay mo, sir?
10 over 10, boss.
Wow, solid. <laughs> Ano yung tatatak na lasa sa pares ni Nabangis?
Wala, boss. Masarap talaga.
Masarap. Ah, kumusta yung lutong, sir?
Ayos siya. Crunchy siya.
So ayan guys, bali ang apat pala silang may apat na business partner. Ayan sila, sir. Sir, anong pangalan mo, sir?
Norman po.
Ayun, si sir. Sir, anong pangalan mo?
Si EJ po, EJ.
Ayan, Sir EJ. Sir, anong pangalan?
Boy.
Ayan. Sila yung apat may ari nitong ating parisan ni Nabangis.
So ayan guys, trivia para po sa ating lahat. Sabi nga ni Konsihal, ito ay tinatawag na talahiban dahil nung sinaunang panahon, punong-puno po ito ng mga damo at talahib. Kaya ito ay tinawag na talahiban. Kaya mga padyak, mga viewers, solid talaga ang kanilang pares panalo.